May isang batang lalaki ang nangalang Sian ang napadaan sa isang tindahan ng mga anting-anting. Ang ibig sabihin ng anting-anting ay agimat at maliwanag ng mga ilaw. Sa pagkakataong iyon, napansin niya ang isang maliit na ilaw na tila may kakaibang ningning at kapangyarihan. Dala ng kanyang pagkagulat, binili ni Sian ang munting ilaw at dala-dala ito sa kanyang paglalakad pauwi. Tuwing gabi, sa kanyang silid, hinahawakan niya ang ilaw at biglang nagliliwanag ang buong kwarto. Sa bawat paliliwanag ng munting ilaw, parang may himig na pag-asa at kapatagan na bumabalot sa paligid. Hindi lamang ito nagbibigay ng liwanag sa kwarto ni Sian, kundi nag-uugnay din ito sa kanya ng kanyang mga pamilya at kaibigan. Sa paglipas ng araw, naging inspirasyon si Sian sa kanyang komunidad ang munting ilaw na nagbibigay liwanag, kundi nagpapadala rin ito ng pag-asa sa pagmamahal sa bawat isa. Sa wakas, ang pagliliwanag ng munting ilaw na naging simbolo ng kabutihan at pagkakaisa sa kanilang lugar. Ang liwanag na hatid nito ay patuloy na nagbibigay ng kasiyahan at kapatatagan sa puso ng lahat ng taong nakasalamuha ni Zian.
Yan, palakpakan.